Napakaraming pagkain at napakasarap. Napakagandang ilog at napakagandang rock formation. At lalo na ang kanilang provincial capital. Wow! At hindi lang yan, makikita ang isang lugar na malaparaiso na ang paligid ay kulay berde. Magandang araw! Isang napakagandang biyahe na naman. Isang magandang adventure. Samahan niyo ako sa vlog na ito dahil ipapakita ko sa inyo ang kagandahan ng Sultan Kudarat. Magandang araw sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Eto na naman tayo. Narito na tayo sa pang-apat na destinasyon ng ating biyahe upang libutin ang buong Mindanao. Nandito tayo ngayon dito sa Sultan Kudarat upang ipakita sa inyo ang kagandahan nito. Kakasama natin ang Team Q eight one five, si Ludic Kick Jetly, Motomania, Boasty, at si Motodiving. Nandito kami upang ipakita ang kagandahan ng Sultan Kudarat. At sa araw na ito ay pupuntahan po natin ito upang ipakita sa inyo. Kaya panoorin ang buong video dahil ipapakita ko sa inyo ang isang lugar na malaparaiso dito sa Sultan Kudarat. So tara, let's go! Naghanda na nga ang lahat at kakasama natin, of course, ang Tacurong City Riders. Kasama din ang, ang Vice Mayor at nandyan si Busti. At ayan, handang-handa na ang lahat para kami ay dumiretso na. Shortcut na nga tayo guys at nandito na tayo sa La Palmera Mountain Ridge. At ayan, kitang-kita natin ang kagandahan ng lugar. At kakasama natin ang Tacurong City Riders and of course Q eight one five with Jetly, Busti, Motodive and Motomania. O diba? Dito na tayo sa La Palmera Mountain Ridge at napakaganda di- talaga dito. At pangatlong bisis na nating makapunta dito. Ayan yung mga kasama natin sa likod, yung mga pulis at may mga kasama tayong from Tacurong Riders. Ayan, nandito sila sumama sa atin. At yan yung magandang view dito. Ayan guys, papakita ko sa inyo kung gaano kaganda dito sa La Palmera Ridge.
Maliban sa kagandahan ng La Palmera Mountain Range ay may inihanda silang masasarap na pagkain at mukhang matamis at masarap ito. At pagkatapos nito ay pupunta tayo sa Pangadilan Falls.
Pangalawang beses ko na dito. At ayan guys, nandito tayo sa pangalawang tourist spot dito sa Sultan Kudarat, dito sa Pangadilan Falls, at pangalawang beses na natin dito. At ayan, papakita ko ulit yung kagandahan dito dahil napakaganda tingnan ng kanilang falls at saka yung mga rock formation na nasa baba. Tara, bababa tayo.
Nakatingin na nga ang lahat sa Pangadilan Falls. Sigurado ako nagugustuhan nila ang magandang rock formation nito. At tayo'y aakyat na ng hagdanan upang makikita natin ang kagandahan nito. At tayo'y pababa na at kitang-kita ko na sa mga mata ko ang mga magagandang tanim sa paligid.
Eto na nga, bumungad sa ating paningin ang napakagandang rock formation at ang ganda ng ilog. Naririnig ko pa ang agos ng tubig. Tara na, samahan niyo ako at ipapakita ko sa inyo ang kagandahan dito sa Pangadilan Falls.
Ayan na nga guys, nandito na tayo sa Falls Banda at ayan makikita natin sa likuran natin, napakaganda tingnan ng mga rock formation at sarap pakinggan ng agos ng tubig. Ayan, papakita ko sa inyo ang kagandahan ng Pangadilan Falls.
Sadyang napakaganda nga naman ng Pangadilan Falls at para isa itong nakatagong hiyas na minsan mo lang makikita sa buong buhay mo. Kaya kayo naman ang bibisita dito. Dahil gutom na kami, dito kami kumain at ito na yung mga pagkain inihanda nila. Ang sarap-sarap! Wow! Minsan ko lang matitikman ang ganitong pagkain. Dito lang yan sa Sultan Kudarat.
Ito yung huling destinasyon natin sa araw na ito dito sa Sultan Kudarat. Ang kanilang Kapitolyo guys, napakaganda. Tingnan nyo yung ilaw sa likod para makita nyo talaga yung kagandahan ng Kapitolyo. Ayan, papalipad tayo ng drone. Let's go!
رجال الله بابا يا بابا يا بابا القناوي والله بابا سيدي.
ما عندي والي القناوي هبابا يا بابا يا بابا القناوي والله الله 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 بابا. في امتحان القناوي هبابا يا بابا يا بابا يا بابا الله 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 سيدي. ما عندي القناوي.
Napakaganda talaga ng kanilang Sultan Kudarat Capitol, guys. At ito ay napakagandang experience para sa amin. Although pangatlong bisis ko na to at ngayon lang tayo nakasaksi ng ganito. No, ngayon lang tayo nakakita ng uh, Kapitolyo na malaala din yung forma at ang ganda pa ng kulay ng kanilang ilaw sa gabi.